Inom tayo, inom. Cheers! Cheers tayo, apat. Apat net.
Go, one.
Go, go! Sakit sa ano.
Serena. Heart, heart. Dalaw, tagdalawa kayo ni Kulit. Tanga ako yun.
Sabi mo di ulit.
Ganon. Ay, heart, heart. Dito muna, heart, heart. Tapos kami ni Kulit, kayo ni Julie. Magtingin na kayo.
Tapos kami dalawa ni Joanna. Oh!
Hey, good night, everyone. Anong tawag dito? Panjama.
Huwag kang mag-vlog. Oo nga. Si Ebot naman.
Panjama. Panjama girls.
Pajama girl sa kama. Ikot mo kami.